So what's up mga keepers? Magandang hapon. Yan, list na natin yung mga tanim dito and yung mga breeder natin. Ilalagay kasi natin dyan, mag-order tayo ng mga tetra. Yan, yung mga for sale natin. Diyan natin lalagay. Then yung mga gagawin natin na breeder, dito natin lalagay sa ating mga red tub. Yan o. Dark choco natin. Lagyan na natin ng plants para may taguan sila ng mga pinapanganak nilang fry para di nila kainin. Kasi mga red eye ito, mga albino. Ano? Kasi mga itong sa may nakasama. Medyo ipis dyan, kaya alisin natin. Ito yung veil tail natin na full gold, yan o. Lagyan natin ng plants dito. Yan. Yan o. Mga plants sa gilid. Dun sa gitna, wala. Dun din natin lagyan sa gitna. Dark choco natin, oh. Doon lalagay na lang natin dun. Maglalagay dyan tayo ng mga gugroom natin na balloon mollies. Yan, lalagay tayo ng mga dalawa or tatlo. Yan, sa 30 gallon. Yun oh, mga ito natin kinokross. Yamabuki ata to. Tingin ko mga Yamabuki. Ito. Yung full gold natin oh. Susok na susok. Yan. Meron pa tayo dito ng GBT na titirang dalawa. Yung hyphy natin na male. Yan oh. Hindi muna natin dyan aalisin. Medyo sana mag-drop na yung mga golden blue tail natin. Buntis na kasi yung mga golden blue tail natin. Tagal lang mag-drop. Yun oh. Dito. Yung mga available lang natin dito ilalagay. Aalisin muna natin itong mga ano ito, yung mga dark choco natin dito. Kapag binili nyo yung na 1-3 na dark choco dun sa jumbo size, yan, previous na natin itong isa ditong breeder na fame. Yan o. BKBM. Mga Yamabuki. Yan. Alisin natin yung mga rumi dyan sa baba ng aquarium. Yung mga, yan o, mga tae nila, alisin natin yan dyan. Then, magre-refill lang tayo dyan. Alisin natin dyan ng mga 50% na tubig. Yan. Yung red eye natin dito, alisin natin yung red eye dyan. Ayan. Lahat ng glitter eye, wala. Benta natin. Alisin muna natin tong ay red eye natin. Yan o, red eye. Dito natin, lipat natin dito yung red eye. Trio lang naman na to, kaya ayos lang. Trio lang to, yun o. Yan. Kunin pa natin yung isang red eye pa dito. Nasaan yung red eye yun o? Yan, lagay tayo dito ang trio red eye na PKBM. Yan. May mga laman na yung ating rep tab. Medyo 1 week naman ata ito na ito natin na stock water. No? Medyo nag-i-enjoy yung mga balloon mollies natin doon sa gilid. Yan o, veil tail natin. Isa lang yung male natin dyan, pero may mga na-drop na yan dito. Yan o. Mga na-drop natin na balloon mollies yan. Golden blue tail.
Yung PKBM natin sa wholesale, naghahanap dyan na wholesale PKBM. Yan po, yan. Lipat na rin natin to. Yan yung PKBM doon na isa pa, lipat na natin dito sa gawin natin to mga breeder, may mga iuli natin. Ito. Yan yung mga gagamitin natin for materials, 5 piece na PKBM lang. Yan lahat na to mga 4 out na yan oh. Solid nung isang to. Grabe yun oh. Ito, hindi pa to, medyo maliit pa. Ito lang muna 4 out natin yun oh. Mga 4 out natin. Sobrang dami. Yan veil tail, 4 out na rin yan ang veil tail natin ng PKBM. Yan sa round tail. Yan. Bala ko kasi bumili ng mga stock natin dito kapag may pumupunta sa atin dito. Yan, may mga makukuha silang mga budget meal. Yan, kukuha tayo ng mga pang budget meal dito. Diyan natin lalagay sa stand. Then dito sa mga rep tab, yung mga quality natin. Yung mga GBT natin, oh. Alisin muna natin yan dyan yung mga male tas female. Yan. Sana mag-room natin ng maayos to. Ayan, hanggang dito na lang guys yung update natin guys. Yan, update lang natin yung mga linipat natin dito mga breeder sa ating rep tab. Yan. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa-follow naman sa ating Facebook and pa-like and share naman sa ating mga video. Thank you guys.